So, yun guys, it's kumukulo na siya. Yun na, kumukulo na siya. Nakulo na. Eh, di anong gagawin? Itatambog, syempre. Yan muna kayo. Stay here. Don't be, ano, don't be, mm, mm, E O E.
O, kumulo na ba?
Yes.
Bakit mo inalis agad sa plastic?
Baliw kasi yung nagluluto. When I shy, when the ocean is far, when I dwell in sunlight, when I wild is when ocean is dry, the clouds is when I hold it, maybe I dream the storm, when I lie, when, when oceans fall, when I last time forever, when I got this happy, when I lie, look in my eyes. Maybe I dream the mark, when the ocean is falling, when your heart. So, yun guys, okay na siya. And ihintayin ko na lang siya maluto and magtitimpla pa ata ako ng sauce. Sauce yan, sauce. And update ko na lang kayo kapag okay na. Ay, oh, hindi baklo! So, yun guys, okay na yung spaghetti. And may, may natira pa palang sauce. Yun siya. Okay na tong sauce na to. Mabango naman yun. Ito yung final result ng spaghetti. Yung spaghetti lang yung ginawa ko, hindi yung sauce. So, let's eat the, ano, the result. It's gone. Sarap. Let's go! Let's go. Tikman na natin. So, yun, let's go, guys. Let's go final of my resort. Resort? Saan ko nagpunta? So, tikman natin yung lasa niya, B. Feeling ko, papalpak tayo dito. Feeling ko dito masarap, bakla. Siyempre, bago tayo kumain, let's, let's go fix the sanitizer. Naghugas na ako ng kamay, pero magsa-sanitizer pa rin tayo. Yan, diba? Tingnan natin kung ano ang final result nitong ating food. Siyempre. So, ayan. Let's go. The final result. So, feeling ko palpak to. Okay, one, two, three, go. Mmm. Sarap ah. Yung sauce kasi guys, iniba ko na. Hindi ko na nabidyohan kasi gutom na ako eh. Sarap. Love. Sarap.
Grabe, ang sarap. Sarap, grabe. It is still yummy. Sarap niya guys, super. Kaya kahit unang luto lang ng spaghetti, masarap agad. Walang papalka, papalpak. Pwede na akong mag... Pwede ko na mapangasawa si... Pwede ko... Wait lang, wait lang. Gulong lang to. Pwede ko na mapangasawa si Dandan. Hoy, Amy. Perfect. Sabi ko sino yung nagluto, siya din yung maghugas. Guys, tingnan nyo to. May bago akong binili ditong fake nails. Ito, oh, ito. Kaso yung iba, nawawala na siya. Ito siya, guys. Ayun na, nawawala na yung iba. Pero okay lang, ang dami ko ng fake nails. Mm-mm, sarap ah. Pinalitan ko na yung sauce niya kasi guys, yung isa na panis na. So, kaya yun. <clears throat> Napagawa ko ng sauce, hindi ko na videohan kasi malolobat na yung phone ko. May Sprite pa pala ako nabili dun baka mamaya na ako inom nun or what. Kasi di naman siya malamig eh. May nakagat yung labi ko.
May dalawang butas na siya. Hmm. Isa, dalawa. Dalawang butas na yung labi ko. Ayan guys, oh. Hmm. Dalawang butas na siya. Isa yung dito sa kabila, yung maliit to. Diba? Hugas na ako ng pinggan. So yun mga bakla, dito na mag-end ang aking channel. Don't forget to like, subscribe, and comment, and share. So yun, dito na mag-end ang aking vlog. Hindi live, B. Sino namamaga yung uso ko? Nakatakawan kasi. Bye guys.